Disclaimer. This video is for breeding purposes online. No animals were harmed in making this video.
Good morning mga kalaki. Uh, baha yung ating manukan. Yan, binaha yung ating manukan. Sa walang sawa, sa walang tigil na ulan, magdamag ulan. Pati itong ating ruweda, pinasok na ng tubig. Yan. Grabe. Grabe ang ulan. Kaya mag-ingat-ingat kayo mga kalaki. At sobrang lakas ng ulan. Basang-basa yung mga manok. Wala akong mapagsilungan. Puno rin kasi yung mga kulungan dito. Yan. Kaya basang-basa sila. Doon pati doon sa breeding area. Ah, nabasa na ng ulan. Yan mga kalaki, ingat-ingat na lang. Dahil sobrang ulan. Ingat kayong lahat. Yun mga kalaki, ah, good morning sa inyo lahat. Ngayon lang tayo natapos magpatuka. Ah, alas otso na tayo nagpatuka kasi ah, akala ko titigil kagad yung ulan kanina. Kasi medyo huminto. Tapos biglang lumakas uli. Tapos tuloy-tuloy na, kaya nadesisyon na na natin magpatuka na. At kawawa naman ang mga manok. Yun. Ngayon, sobrang lakas na naman ng ulan. Mabuti na lang, naalala ko na may binigay sa akin yung Thunderbird. Kan, Thunderbird, maraming salamat sa iyo. At uh, nagamit ko tong kapote na to. Thank you, thank you. Grabe. Lakas ng ulan, ha? Baha pa rin, mga kalaki. Baha pa din dito sa ating manukan. Mabuti naman nakatuka na sila. Doon, katatapos lang natin. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo palagi mga kalaki. Ingat, lalo-lalo na doon sa mga lubog na area. Maraming salamat sa inyo. Tapos ingat kayo at maraming maraming salamat nga pala mga kalaki dun sa mga bumati sa akin kahapon. Yan, maraming salamat. Maulan na birthday. Sobra-sobrang blessing. Yun. Ah, hindi na ako nagaya ng inuman at sigurado naman walang pupunta. Kasi nga bagyuhan. Ah, sa linggo o Sabado, yung mga gustong mag-inom dyan na pwede ako dayuhin, magdala na <laughs> kayo ng Panginoon. <laughs> Hindi nga, ah, hindi. Ah, alam ko naman kasing walang pupunta din kasi talagang bagyuhan, kaya hindi na rin ako naghanda. Ah, halos ngayong taon lang ako hindi naghanda mga kalaki. Pero binilihan naman ako ng asawa ko ng ano, ng spaghetti sa, sa Jollibee. Kaya maraming salamat sa aking asawa. Yan.
Yon, ingat po tayo palagi, lalo-lalo na doon sa bahaing area. Ito po, binabaha tong manukan natin na to eh. Pag sobrang lakas ng ulan, tuloy, tuloy tuloy. Yan. Kaya pag natapos tong ulan na to, at putik pa rin yung mga tipi, ah, lalagyan po natin ng ano yan, kusot. Lalagyan natin ng kusot para hindi magputik. Yon, yung mga katulad natin backyard breeder na may ganitong manukan, tapos ah, nagpuputik, pagkatapos po ng ulanan na malakas, ah, lagyan nyo po ng mga kusot yung mga pinaglalagyan nyo ng manok, katulad nito tipi na to, mga tipi na yan. Nilalagyan ko po ng kusot yan para hindi siya magputik. Dahil yung kusot po, sumisipsip ng tubig yan, mga kalaki. Maganda po yung ilagay doon sa mga nagpuputik. Yan. Kaya hanggang dito na lang mga kalaki. Ingat po kayo palagi at God bless. Thank you sa mga pumati kahapon. Thank you sa nanalo ng manok. Ah, pag gumanda na panahon, saka mo puntahan. Ayun, maraming salamat.